Sa isang maliit na baybayin ay may mga nakatirang pamilya, isa na doon ang pamilya nila Roberto at Kylie. Ang dalawang mag-asawa ay may dalawang anak, sila ay sina Ira at Karen.
Iba ang kulay ng paningin ko, Karen. Baka may darating na bagyo sa lugar natin. Hintayin na lang natin ang ating mga tayo ay uuwi na at babalik
Bagyong Mag-ingat po tayong lahat, lalo na po ang malapit sa dalampasigan. Kailangan na pong lumikas sa ligtas na lugar sa lalong madaling panahon.
Tama ni Karen. Sige.
Maaari na kayong lumikas sa evacuation area.
Paglipas ng 2 araw ay lumipas na ang bagyong Pedring at umuwi na ang pamilya ni Roberto, wala namang napahamak sa oras ng sakuna.